Buenas tardes, damas y caballeros. Uh, Halloween's Day na or Halloween's night na pala bukas. Uh, kaya pala itong mga politiko ay uh, naghahanap na yung mga uh, ghost projects nila. Uh, isa na dito si uh, ang magaling na si uh, Senator uh, Robin Padilla na last week or this week, ha, early this week, ay uh, pumunta ng Zamboanga kasama ng asawa niya si Mariel at kasama ng uh, ng pamilya nila, anak nila. Ha? Pumunta sila ng Zamboanga para uh, bisitahin at uh, mag-inaugurate ata yung uh, uh, project niya sa isang Badjao community or uh, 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 mga kwan, mga uh, minority uh, minority group o yung uh, tawag na Badjao. Ito yung mga boat people, ha, umaabot ngayon dito dahil uh, kulang talaga sa tulong ang mga yan. Kaya lang, nung pumunta si uh, Robin, uh, nakarating si Robin Padilla doon, hinanap niya, saan na ba yung project ko dito? <laughs> At sinabihan siya, Mister Senator, wala po kayong project dito. <laughs> Wala kayong project dito, Mister Senator. Ah, nag-ghost, nag-ghost project hunting na naman kayo, Mister Senator. Ano ba to? Masyadong advance yung Halloween nyo, <laughs> Mister Senator. Eh, napahiya si Robin Padilla. Napahiya at nagalit. <laughs> Kaya kahapon nag-post siya ng isang nakakainsultong post. Ha? Hindi lang sa L G U ng lugar ko sa Zamboanga City, kundi pati mga mga kababayan ko, ha, dyan sa Zamboanga, ha, mga tawag ko Compoblanos or mga province mates, ha, dyan sa Zamboanga. At uh, ito ang post niya. Ha?
Sabi niya, iba talaga ang politika sa bansang ito. Nagpalit ng mayor sa isang kilalang syudad na kina- kinampanya ko pa at nanalo. <laughs> Nanumbat pa, nanumbat pa. Sa paniwala ko na mas magkakaroon ng resulta ang proyekto ko para sa mga Badjao kaysa sa dating mayor eh. Mas lalo palang lalabo at sinagot pa ang staff ko na wala silang alam. Eh, wala silang alam eh. Kaya nga kami bumiyahe, <laughs> Um- umuwing luhaan. <laughs> Kaya nga kami bumiyahe ng personal at nagtatanong po bilang supporter po ninyo. Mapapamura ka na lang sa, nahin, sa hinayupak na sistema ng politika sa Pilipinas. Mapapamura ka na lang sa hinayupak na sistema ng politika sa Pilipinas. Mapapaaway ka o sising matsing ka na lang. <laughs> Ngayon lang ako nakita na talagang galit na galit si Robin Padilla sa post niya. Ha? Marami na siya naging kaaway pero galit na galit siya dito. Galit na galit siya dito. Saan ang project ko? Saan ang project ko? Ha? Pumunta pa naman siya dyan, pati si Mariel. Nakita ko pa yung mga yung mga kwan nila, yung mga uh, picture nila at video na bumisita sila yung museum, bumisita yung tinatawag namin na na Fort Pilar, ganon. Mga kwan dyan, mga mga tourist spots sa Zamboanga <laughs> City. Yung pala, bad trip na bad trip pala si Robin Padilla. Wala makitang project. Kaya itong uh, social media page ng uh, ng uh, ka associated dito sa mayor namin, si uh, uh, Olaso, Mayor Olaso, ay nagpalabas ng open letter. Uh, open letter to Senator Robin Padilla from the people of Zamboanga City. Ah, sabi dito, basahin na lang natin para hindi nyo sabihin nagdagdag bawas tayo. Dear Senator Padilla, we the people of Zamboanga City are deeply concerned and disappointed by your recent viral social media posts alleging that a certain city Failed to im- implement a project for the Badjao community. While you did not mention the city by its name, it is clear from the context and location of your post that you were referring to Zamboanga City. Yun nga eh. Pumunta ka naman siya sa Zamboanga City eh. Pati yung pamilya na. Pati yung pamilya niya. As a national legislat- legislator, your words carry weight. When you post allegations publicly without verification, it causes confusion, damages reputation and mis- reputations and misleads the public. Such actions are not only unprofessional, but, but also irresponsible, especially coming from a public servant who is expected to uphold the truth, integrity, and accountability. Eh, ah, tagit, kahit taga dyan ako sa lugar na yan, pwede ko rin sabihin na eh kasalanan nyo yun. Yung, yung, yung senador ba na dumidepensa sa pagpatay ng thirty thousand katao, professional ba yan? May integridad ba yan? Parati ko sinasabi sa inyo, uh, Zamboanga is a, uh, is a D D S country. Pero dito siguro masabi ko eh, nakarma kayo. Naniniwala <laughs> kasi kayo sa D D S eh. Alam nyo naman, wala yan integridad. Sino ba may integridad na papatay na thirty thousand katao at uh, iwanan tayo ng thirteen trillion na utang? Ha? Uh, meron ba, may, may integridad ba yung mga, yung mga D D S politicians na sumusuporta sa pagpatay ng thirty thousand katao? So, ka, kwan lang kayo, parang nakarma lang kayo. Nagbigay kayo ng integridad sa tao na wala naman integridad, o sa isang grupo ng mga politiko ng mga D D S na wala naman integridad. Sabi pa dito, if you truly intended to help the Bajau or any indigenous peoples, people's community, indigenous people's community, the proper course of action would have been to coordinate directly with the city government or the concerned local offices. Mayor Khymer Olaso has already clarified that no funding or project from your office was ever received by the city. So dito tama naman sila. Kasi pwede ang nangyari dito kay Robin Padilla, either naloko siya Nabudol-budol siya ng staff niya na sinabi, may project po tayo dyan. Senator, pumunta kayo, bumisita kayo para inspection niyo yung project. Or meron sila mga tao kumontak dyan na niloko sila, na kinuha yung pera nila, hindi naman ginawa yung project para sa indigenous peoples community, sa mga I Ps. Pero tama rin ito mga Zamboangueño. Bakit, bakit buong syudad ang pagagalitan nyo? Bakit pagagalitan nyo yung mayor? Susumbatan nyo pa. Sasabi, uh, sasabihin mo na, oh, tinulungan ko pa naman yan. Manalo. Eh yan, mayor. Next time, mag-ingat na kayo sa mga D D S. Yan lang advice ko sa inyo, mag-ingat na kayo. Walang integridad ang mga D D S. Ngayon, sinira pa kayo. Parang pinalabas pa, binulsa nyo yung pera. So sabi naman dito sa mga bata ni Mayor, eh sana nagko- nag-coordinate ka, diretso, diretso kay Mayor. Ah, nandyan naman ang City Hall. Bakit, bakit hindi nyo pwede gawin uh, office to office? Eh, na kwan kayo tuloy, na ghost, uh, na ghosted tuloy kayo ng, ng sarili nyong proyekto. So ilan milyon kaya ito? Ang masakit dito, pera natin yan. Sabi pa dito sa mga bata ni Mayor, before bringing accusations to the public sphere, you should have verified the information with your staff and with the local government. Transparency and cooperation, not public shaming, are the foundations of, of a genuine service. So, yun, umiiyak rin yung mga bata ni Mayor. Umiiyak rin yung mga bata ng City Hall na sinasabi dapat transparent kayo. Dapat kino-coordinate nyo sa gobyerno at sa, sa staff ni Mayor. Eh, hindi nyo na, uh, humahanap kayo ng transparency sa Duterte administration. Wala naman ito. Nakita nyo kung anong ginawa ni Martires sa ombudsman. Tinago lahat ng mga desisyon, pati yung mga S A L N. So you are looking for transparency at the wrong venue. Kaya kayo mga Zamboangueño, mag-isip-isip na kayo kung tama pa ba yung pagbibigay nyo ng suporta sa mga Dutertes, sa mga D D S. Ha? O ngayon, ang lumalabas, sarili nyo rin D D S leader na sinasambahan nyo ang nanginginsulto sa inyo. Pinapalabas lahat kayo dyan magnanakaw. Kasama na si Mayor. O, di ba? Hindi lang man, hindi lang man pumunta sa office ni Mayor. Nag-post na kaagad, inupakan si Mayor. So that's what you get for believing in D D S senators like Robin Padilla or supporting Sara Duterte. Proud na proud pa mga politiko dyan na sinuporta sila ni Sara Duterte at ni Robin Padilla. Na ngayon, sino nanginginsulto sa inyo? Mga kapwa nyo D D S. Kapwa nyo D D S. Sabi pa dito ng mga bata ni Mayor, your recent action reflects poorly on your office and on the standards of public leadership. The move to publicize unverified claims on social media was unbecoming of a senator and uneducated in governance conduct. O yan, proud pa, <laughs> proud pa itong writer na ito ni Mayor. Na, ni, Zamboanga City has always supported your leadership. Yan ang problema nyo. Ah, stupidity begets stupidity. Sumuporta ka, namukha kayong stupido. Sumuporta kayo sa stupido. Ngayon, nainsulto kayo, namukha kayong stupido ulit. O, di ba? Yan ang masakit. Zamboanga City has always supported your leadership. In fact, you were the top-ranking senator in our country during the twenty twenty-two elections. Uy, nagyabang pa. Eh, talaga naman, nakakahiya itong mga kababayan ko ah. Earning the trust of over two hundred thousand Zamboangueño voters. <laughs> Ngayon, buong syudad ininsulto niya. Ha? Nagkwan pa. Ha? <laughs> Nanumbat pa na tinulungan niya ma-elect yung uh, uh, incumbent mayor ngayon. Sabi dito, we urge you to reflect on this incident and handle future concerns with professionalism. Walang professionalism. Si Sara ba may professionalism? Si Duterte ba may professionalism? O mahiya. Kayo pa na kayo kayo ang kayo ang uh, napahiya. Eh sumuporta kayo ng you did the stupid act of supporting a stupid candidate. Now you look stupid. Ha? Engage directly with, oh yun, mag-engage daw sa lo, sa local government mismo instead of posting sa media. Eh ganyan naman ito mga D D S, tingnan nyo yung uh, ginagawa nilang pagsisinungaling dyan. Na-ambush daw si Guteza, na-ambush daw si si uh, Marcoleta.
So, public service is not a show for online validation. It is a duty grounded in honesty, humility, and accountability. Honesty, wala. Nagnakaw na thirteen trillion na pera. Humility, wala. Ah, sabi ni Duterte at ni Sara, the best lawyer in the in the whole universe daw sila, kaya nakakulong si Duterte. And accountability, wala. Ha? Pinapatay pa nga, kinukulong pa nga yung nag-iimbestiga sa kanila tulad nila Leila de Lima. So, <laughs> so yan, ha? So, <laughs> nakakatuwa ito. Awayan ito ng mga D D S. Ay, nakakahiya. Kakahiya mga politiko dyan sa lugar ko at mga botante. Proud pa. Ininsulto na nga sila. Proud pa sabihin na uh, may two hundred thousand votes si Robin Padilla yan. Ito naman si Robin Padilla, siniraan pa yung mga nanumbat pa sa mga politiko dyan. Ay, grabe. Kaya sige, magsama-sama na lang kayo. <laughs> Magsama-sama na lang kayo. <laughs> Mga B I T. <laughs> Ay, ay, ay. Pero siyempre, sinong kawawa dito? Pwede natin sila pagtawanan kasi awayan ito ng mga, mga B I T na D D S. Pero ang kawawa dito tayo. Dapat maimbestiga ito. Magawa ng, ng senatorial investigation ito. Kung may pera, mga sabihin natin fifty, one hundred million, saan napunta yung pera? At kung binigay ni Robin Padilla, hindi naman pala niya binigay sa dinaan sa syudad. Kung, bi, kung dinaan niya sa mga uh, Islamic organization, anong Islamic organi- organization ito? Sino mga leader na ito? Usually, yung mga Islamic organization, meron mga ustads yan o mga religious leaders. Sino ustads dito? Dapat uh, uh, hindi lang hindi lang mga Zamboangueño, we want to get to the bottom of this. Gusto natin malaman kung sino ang uh, ang sumira sa pangalan ng mga Zamboangueño. Kat pati tayo rin, mga taxpayers, kayo, kayo lahat. Ah, we are entitled to know ano mangyari, ano nangyari sa pera natin. Kung hindi nga na misinform si Robin Padilla, kasi pwede rin sa kabisihan niya pagdep- pagdepensa sa mga Duterte, pwede rin wala talaga siyang project doon. Nakamali lang siya para isipin may project siya roon. Ah? Kasi kahit uh, pauwi-uwi ako dyan, wala naman ako narinig na meron siya project dyan. So, <laughs> nakakatuwa talaga itong mga D D S na to. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Is talagang stupidity begets stupidity. Stupid, stupid people attract stupid people. Yan talaga ang uh, sad reality sa politika natin. Kaya mga kababayan ko, magising na kayo. Magising na kayo. Stop supporting the D D S. Proven na na wala talaga ito ginawa ng maganda para sa bansa natin. At lalo na si Duterte, six years, pero walang ginawa anything, anything at all na magandang project, na mas magumanda po yung daan, mga daan namin dyan under the time of Duterte, ah, under the time of uh, President Marcos. Mas gumanda pa yung mga daan namin dyan under the time of uh, Benigno Aquino the third. Pero kay Duterte, wala. Binuhos niya lahat sa Davao. And yet, itong mga kababayan ko, proud na proud pa para sabihin na solid ang solid ang syudad, ah, para kay uh, kay Duterte. Kakahiya. Oo. Sige, hanggang dito na lang muna tayo. So, we will uh, follow up on this issue kung meron tayo uh, makita na update dito kasi pera namin natin ito na wala. Ha? Kasabihin natin na binulsa ng mga ng mga kausap ni Robin Padilla ang pera. Ha? Ah, mga N G O dyan, mga Islamic N G O dyan. At kayo rin, mga, mga Islamic organization. Ah, magtulungan kayo dyan para hanapin kung sino itong salarin. Ha? Tayo lahat na insulto ni Robin Padilla dito. Ha? Kaya we should, kwan, we should uh, kasuhan natin kung sino man ang uh, mga nagnakaw ng ng uh, pondo ng taong bayan. Ha? Yan. Ha? So umuwing luhaan si Robin Padilla pero mas uh, malaking kawalan sa mga taxpayers na tulad natin. So hanggang dito na muna tayo. Uh, we will try to have to to follow up on this issue. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.